Hello guys, andito tayo sa airport. I mean, dito sa waiting area. Ayan ang banyo. Waiting area ng Hong Kong Express. Ayan, Hong Kong Express 208. Ito ang travelator. Ayan, walang tao. Kunti lang. Early in the morning. Ang aming flight, 7:05. Ayan. Ay, may eroplano. Hindi ko nakita. Hindi ko nakunan. Yung naglalakad. Ayan ako. Yung naglalakad. Ay, naglalakad. Moving airplane. Hindi ko nakita yun. Yung buntot niya. Hong Kong Airlines yata yan. Tapos siguro ito ang sakyan namin kasi andito na kami sa door. Sa gate. 208. Oh, pasikat pa lang ang araw. Andun, may moving airplane doon. Cathay Pacific. Tapos ayan ang tube na dadaanan namin mamaya kung ito ang aming airlines. O sa kabila. 2:10 yata. Ay, oo, 2:08 na kami. 2:08. Yan ang tube niya, oh. Ayan. Papunta doon. Ayan ang airlines namin. Tapos, andun yung ibang mga airlines. Ayan. Ang ibang mga airlines, ayan. Nag-bus kami. Shuttle bus papunta dito sa gate. Ang layo din. It takes 5 minutes yata. Ayan. Uuwi ngayong araw, pero hindi ako excited. Kasi wala na si inang ko na dadatnan. Ayan. Tapos ito ang mga waiting, waiting, waiting. Kunti lang kami. Wala pa sigurong 100. Buti na lang walang bagyo, guys. Kasi sabi nila may bagyo. Awa ng Diyos, wala. Ay, maganda. Ayan.
Matutulog na lang.
Maaga din ako nagpunta dito. Nag-live nga ako kanina. Ayun. Lakad-lakad, lakad-lakad. Tapos yan, daming padating. Hindi ko alam kung kaano namin, ka same airlines. Kasi maraming gate. 208, 205, hanggang 210. 10 nasa likod. 210.
Yoko.
Oo, dapat nag-ano ka, ituloy. Oo, ako din. Kaso lang sa monetization sa Reels, wala pa.
Kaso, kakatamad na.
Oo.
Lalo na pag ang daming violation.
Tiyaga-tiyaga lang talaga. Ayun lang. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Tapos may violation ka pa, patay. Wala na talaga. Ako nga ano na lang eh, for fun. For collecting memories.
Oo, ah.
Kasi wala naman akong 5,000 na supporters or followers.
Hmm. Siyempre magsusubscribe kasi sila eh.
Oo. Hindi, kahit hindi sila mag-subscribe, basta mag-follow lang.
Oh, eh, hindi sa YouTube. Subscribe kasi.
Oo, pero walang bayad yun. Pag membership ka, may bayad.
Hmm.
Pero pag subscribe lang, wala. Di tulad sa, ano, sa isang, ano na, pag nag-subscribe ka, may bayad.
Mm, mm. Hmm.
Ganito ang roof, guys. Roof ng airport. Dito sa Hong Kong Express.
Sino may sabi sa'yo?
Meron din dyan sa kabila mga airlines. Pero hindi na ako tatayo kasi parang ano siya, oh, foggy. Hindi rin kita. Mas, ano dyan, mas cloudy, foggy kaysa sa kabila. Naglalakad ang Cathay. <laughs> Naglalakad.
Ang sarap sumakay dyan.
Naglalakad ang Cathay.
Kaya ko nga rin niya minsan. Ay, dalawang beses sa akin.
Ako din once, nung nagpunta ako sa Singapore, doon kami nag-exit ng kaibigan ko.
Ang mga na, YouTube ka ate, Facebook.
YouTube.
Ang isang malaking air
Ayan, boarding na guys. Boarding na. Boarding time na. Ay, boarding na.
pina.
Ayan, oh, ang mga tao. Boarding time na guys. Ayan, tapos ng chika-chikahan. Nandun ang gamit ko. Iniwan ko na lang. <laughs> Boarding time na. 7:05 ang aming flight.
Ayan ang mga airplane din. Ito naman iba, 205 ah. 208 sa amin. Ayan. O, wala nang tao doon. Tapos umaga na guys. Oh. Kita na ang, ayan, yan, yan. Tulad ng sinabi ko kanina, ayan ang aming tube. Papunta dito. Ayan ang aming sasakyan. Hong Kong Express. Tapos doon may airplane na moving. Ayan. Tapos yan. Mga airplane. Maliit lang ang aming airplane. Pero malayo din siya. Nag-shuttle bus kami papunta dito. Yun, moving. Laging may flight ang Cathay Pacific. Cathay ulit yan. Ayan, lumiwanag na talaga guys. Umaga na talaga. Dahil ang oras ay 6:31. 6:31 <laughs> na. Ayan ang view. At 6:31 na. Ayan. Ayan ang news. Ayan ang aming ano. Doon oh. Saan ba ang sunrise? Doon? Doon ba ang sunrise? Akala ko dito ang sunrise. Hindi naman pala. Doon sa kabila. <laughs> Nahilo na ako. Ayun, nilalagay na yung aming mga bagahe yata. Ayan, oh. Ayan. Yung driver ng mga gamit. Ay, hindi naman pala. Eh, isa lang, siya lang naman. Wala namang hila. <laughs> Wala naman siyang hila-hila.
Andun na naman, oh, kasi Pacific na naman ang moving. Ayun, oh, may hila na siya. Ayan. May hila na siya. Saan papunta? Ayan. Doon sa likod. Ay, ayun nga. Yun ang aming mga bagahe. Nilagay na niya. Oh. Yan din, oh. Ayan ang aming mga bagahe. Diyan pa lang sunrise, guys. Ayan, oh, mas maliwanag diyan. Yun, tulog pa si ate. Sarap ng tulog. Buti pa siya nakatulog. Kami hindi man lang nakatulog. Yan, pipila na tayo, guys. Para hindi tayo maiwanan ng eroplano. <laughs> Pipila-pila na. Ito, Hong Kong to Clark. 208 gate. Yan. Welcome, welcome. Wow, ang daming tip. Ay, tip. <laughs> Ano yan? For donations. Ayan, oh. Papasok na kami, guys. Sandali lang, walang gaanong tao. Ayan, punta na tayo sa eroplano, guys. Sa sinasabi kong tube. Nandito na tayo. Papasok na tayo. Ayan, oh, Hong Kong Express. Ayan ang sakayan namin. Ay, bakit hindi naman itong tube na to? Saan? Oh, mali. Sa kabila pala ang airlines namin, guys. Hindi ito. Hindi yung sinasabi ko kanina. Dito pala na door. Kasi yung door na yan, oh, wala pala. Wala yung karugtong na eroplano ang tube na yan. Dito pala, oh. Yan. Ayan, guys, oh, andito na tayo. Ay, yun pa rin. Ano pala yun? Ay, ay.
Ah.
Sarado ko yung counter.
Oo, counter sarado.
Hi, Spider-Man! Spider-Boy!
Greater Bay Airlines. Saan naman pupunta kaya yan?
Where's your hat? Where's your hat?
Greater Bay Airlines. Saan naman to?
Dapat may hawak kang ano.
Kaya nga.
Malaki to ah.
Aan ko lang alam yan, Greater Bay Airlines.
Kahit ako.
Spider-Boy is here.
Ikaw? Saan ang punta niya? Ah, Manila?
Manila.
Manila din? Ay, Manila din. Manila pala.
Aeroplano, kaslay aya.
<laughs>
Talaga ti Hong Kong yan eh. Di dyan nagkapag tayo sa nag-ikot tayo eh.
Gasam that 5 minutes rides.
Ang dami palang Hong Kong Express, ano? Oo. First time ko lang dito.
Ay, parati ako dito.
Ako din, first time.
Hong Kong Express si amo ko.
Hindi, totoo. Kaya sabi,
Mura kasi dito.
Oo nga, mura. 2.5.
Mura.
sabi ko sa kaibigan ko,
Ay, 2.7 ako kasi kasali na yung aking food.
bakit ano, sabi ko sa kanya, bakit?
Ang silan pa ng mga luggage dito.
Kaya nga,
Silan nila.
Oo, pinatanggal yung aking ano, tingnan mo.
high blood na ako kanina.
Na, mas masilan pa last week pa uwi namin.
Hello, Spider-Boy.
Ang daming nagbayad kasi sa
Kumita.
Hindi si ate, nakasama natin kanina. Isang luggage lang chinik-in niya, tapos dalawa pala ang dalawang in ano niya. Pinagbayad siya ng 600 plus.
Ayun nga.
Masilan sila dito.
Kasi kung isa lang ang luggage mo, isa talaga.
Kasi yung isang malita bayaran.
Bayaran mo ng 600 plus.
Sa Pilipinas, 400 plus.
Oh?
Ay, 4,000 plus. Nagbayad ako nun.
Ako 32.
Ako din, 32. Tapos, naging 33.
Ano ko, 34.
Hindi ako kinunan niya amo ko, sabi ko, mag-add ka ng ano, ng luggage, ng baggage, bayaran ko daw. Sige, mas maganda ng bayaran ko ngayon kaysa magbabayad ako doon, mas mahal doon.
33 ang, ay 32 ang aking luggage, tapos 33 pinabawas.
Pinapatanggal yung 32.
Tingnan nyo guys. <laughs> Agasam dat Canada from Hong Kong napunta ng Taiwan, Taiwan to Pinas.
Sa asar ko, kinuha ko yung ano nila. Doon lang ako first time ko kumuha ng blanket. Ang ganda ng blanket ng babae. Oh, ang ganda-ganda. Yung first time ko kumuha, yun ang gusto niyang applyan sa Google.
Ayan oh. Cathay Pacific.
Friendly, friendly yung mga staff nila.
Papasok na kami guys.
Requirements by the Hong Kong Civil Aviation Department. Passengers are restricted from using lithium battery power banks to charge other portable electronic devices and recharge power banks during the flight.
Ayan, nandito na sa loob ng eroplano guys. Okay guys, hanggang sa muli.
In addition, storage of power banks in the overhead compartments is also prohibited.
See you on my next vlog.
If you need any assistance,
Thank you so much. Bye-bye.